Trending ngayon ng isang senior citizen na nagpatuli at age 67 years old. Nagpatuli dyan sa Lapu-Lapu City, Cebu. Binigyan ng 20,000 pesos. So ano ngayon? <laughs> Ang take ko dyan, mga kaistorya, ito maliit na bagay lang, pero parang kuan siya ba, points to ponder on the decision making of our government on how to use funds. I'm not saying na talagang disagree ako doon, pero kung magbibigay man lang tayo ng reward, hindi ba pwedeng mas meaningful na reward ang ibibigay natin? Maliban sa isang senior citizen na nagpatuli na binigyan ng 20,000, meron pa bang ibang mga senior citizen na mas rewarding pa ang ginawa kaysa nagpatuli? Halimbawa, yung isang senior citizen na nag-aral at nakapagtapos ng kanyang pag-aaral kahit siya ay senior citizen, ba't di bibigyan ng award yun? Yung isang senior citizen na breadwinner ng family, yung isang senior citizen na may malaking ambag sa in the field of medicine, in the field of politics. Kumbaga, ang point ko, mga kaistorya, mas marami pa sanang senior citizen na may mas malaki at maganda pang naiambag sa bansa na dapat sana bibigyan din ng reward. Pero wala akong nakita na balita doon. Di ba marami mga senior citizen na may mga nagawa sa bansa natin? Pero wala akong nakita na binigyan ng reward. Pero itong senior citizen na nagpatuli at age 67, binigyan ng 20,000 pesos. So anong point ko? Meron talaga tayong problema sa decision making, mga kaistorya. Even this simple thing of giving reward, sablay tayo sa decision making. Isipin mo, nagpatuli lang, binigyan na ng 20,000. Kung magkaroon tayo ng award, like for example, most outstanding senior citizen in the field of business, most outstanding senior citizen in the field of politics, most outstanding senior citizen in the field of education or in the field of academe.
Ano pa, most outstanding in social services. Ibig sabihin, marami pang pwedeng gawin ang isang senior citizen maliban sa magpatuli. But naging highlight yung nagpatuli na senior citizen. Nabigyan pa ng 20,000. Anong point doon? Ma-encourage ang mga senior citizen na walang tuli na magpatuli? Parang ganun ba yon? Di ba? Parang ganun yun eh. Halimbawa, kung senior citizen ka na sa Bisaya pa pisot na senior citizen, kapag ka marinig mo yon na may 20,000 reward, magpapatuli ka. But on the other hand, on the other side of the coin, mga istorya, kung ikaw ay young person, madi-discourage kang magpatuli or ide-delay mo muna yung magpatuli. Kasi meron palang financial reward kapag ka matanda ka na tsaka ka nagpatuli. <laughs> Joke lang yan ha, parang joke lang. Pero ang talagang serious point ko dito, kung magbibigay man lang tayo ng reward or award to a senior citizen, yung mas makabuluhan ang bibigyan natin ng award.
This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide.
Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.